Hello mga katombi. Naalala niyo pa ba dati si Ate Raisa? Ito yung aking balik tanaw. Dati, nag-message sa akin si Ate Raisa para humingi ho ng tulong. Kaya naman ho noong time na iyan, pinuntahan ko ho siya sa hospital ng time na nag-chat siya sa akin. Actually, galing pa ho ako sa part-time at humingi siya sa akin ng tulong. Nagkataon na wala ho akong dalang cash, kaya yung naibigay ko sa kanya yung pinag-part-timean ko. So ayan po, pinuntahan ko talaga siya sa hospital para makita ko kung ano ba talaga ang kanyang kalagayan. So batid man sa inyong kaalaman, si Ate Raisa ho pala ay nagkaroon ng heart failure. Siya ho talaga, sa family nila talaga hong may lahi na silang ganon, na trigger lang sa mga stress, depress, overwork ho mga katombi. So ayan, makikita, ipapakita ko sa inyo mga katombi, dyan po nadaan sa tubong iyan ang kanyang, yung battery ho, kasi nakakonected na yan doon sa may puso ho. Yung puso niya ay may nakalagay na machine na pampamp, ganun po kahirap. So mga katombi, si Ate Raisa ho ay talagang nahihirapan siya maglakad pagdating sa mga hagdan. Kaya nung time hong iyan ay inaalalayan ko siya kasi na-stroke din ho siya. At as of now, ganun pa rin ho ang kanyang sitwasyon. Hirap siya pa rin maglakad. At ngayon mga katombi ay binalikan ko si Ate Raisa after one week. Alam niyo kung bakit? Kasi marami pa rin pong nagbigay ng tulong kay Ate Raisa. Siyempre, gagawin ko po ang aking trabaho dahil sa akin po nila pinadaan ang pinapaabot nilang pera mga katombi. So kung magkano po ang inyong ibinigay, ganun lang din po ang aking ibibigay sa tao. At mm, salamat po sa tiwala ninyo. Ako ay nagdala rin naman ng kaunting pagkain kay Ate Raisa. So mga katombi, maraming salamat ho sa mga nagtiwala sa akin. Uh, itong video ito ay patunay na talaga hong ibinigay ko ang ibinigay ninyong pera. Bali ho, nakalikom tayo ng two hundred seventy euro at nung una ho ay one hundred thirty-two euros yung una kong dala at nagdala rin ako ng mga pagkain ng time na iyon. So maraming salamat sa inyo. Si, sabi nga ho ni Ate Raisa, kung gusto niya daw hong tumulong talaga ganon, uh, pwede ho kayo mag-direct sa kanya. I-P M nyo na lang din ako para maibigay ko sa inyo ang address nila at cellphone number niya. Pwede rin ho, kung, kung wala ho kayong trust sa akin sa pagwewero, pwede naman pong hindi sa akin dumaan. Sabi ko nga ho, pwede kayong mag-direct kay Ate Raisa. So, ang importante lang naman talaga mga katombi ay makatulong tayo sa tao, lalo na mas kailangan niya ang financial. Sa mga ibang nag-P M sa akin at nagdala ng pagkain kay Ate Raisa, maraming maraming salamat po sa inyo. Ano ho? So, Maganda tumulong sa kapwa. So maraming salamat talaga. Iyon lang po ang aking masasabi sa inyo. At si Ate Raisa po ngayon ay hirap na hirap pong maglakad mga katombi dahil ang tuhod ho niya ay masakit ho at namamaga pa nga ho. Hindi ho siya makapaglakad ng malayo. Actually, naglalakad lang po siya doon sa malapit sa park sa kanila. Yung one minute walk lang ho sa kanila. So, yun po ang sitwasyon niya ni Ate Raisa. At mm, lagi pa rin siyang may check-up at pinupuntahan naman siya ng kanyang nurse every other day. So, nakakatuwa ho dahil marami pa rin hong Pilipino na may mga mabubuting puso ho at handang tulungan siya. Mga katombi, ito po ang tumulong kay Ate Raisa.
Tulong kay ate, ito po sila. Si Secret Girl, ayaw ho nila magpa-mention, fifty euro. At ang aking kapatid na si Yesha, twenty euro. At si Ma'am Mary Ann from TikTok, fifty euro. Si Miss Pa, na vlogger po dito sa France, fifty euro. And si Ma'am Annalyn, fifty euro po. At isa pong secret na tombi na katulad ko, fifty euro. Ayun po, the total of seventy euro. Maraming salamat po sa inyo at si Lord na po ang bahalang magbalik sa inyo. So, sana po ay madugsungan pa ang buhay ni ate. Ito ho talaga ay sobrang helpful. Bye-bye po. Thank you for watching po at God bless po sa ating lahat.